Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong pamilya. Tulad po ng aking pagbati sa inyo, naway walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng bawat mahal mo sa buhay. Sa araw ng panambahan, ang ating tema ay patungkol sa pagsamba. Titignan natin kung ano ang dahilan ng ating pagsamba sa ating Panginoon at ang ating matututuhan maya-maya lamang, ito ang ating babaunin sa ating pagharap sa ating Panginoon sa larangan ng panambahan. Titignan natin ng isang kabanata sa aklat ng mga awit. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, ay dudulog na kami sa inyong banal na salita. Pagkalooban mo kami ng karunungan at paalala upang sa amin pong pagharap sa inyo, ang aming pong matututuhan, ito po ang aming panghawakan. Naway maging kaluguran ng aming pagharap sa larangan ng panambahan. Wala po kayong anumang makitang hadlang sa aming pong pagpapakita ng aming pagsamba sa inyo. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Worship, pagsamba, ito ang tema natin. Ito ay angkop na angkop sapagkat araw ng panambahan ngayon, ano? Linggo.
Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito, kaibigan, sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 103, Psalm 103. Mag-aaralan natin ang mga talata 1 hanggang talata 5. At tulad ng nabanggit ko kanina, ano ba ang ating mga dahilan sa ating pagsamba? Alam mo, kaibigan, ang pagsamba, ito ay tungkulin natin sa Panginoon. Ngunit marami tayong dahilan. Hindi lang ito pagtupad ng tungkulin, ito ay pagpapakita ng ating pagpapasakop sa ating Panginoon at higit sa lahat, pasasalamat. Sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 103, mga talata 1 hanggang talata 5, pagtutuunan natin ng pansin ang talata 4 at talata 5 at ito ang kukunan natin ng paalala. Ganito ang ating mababasa. Sabi rito, iniligtas niya ako sa kapahamakan at pinagpapala ng kanyang pag-ibig at habag. Talata 5. Pinagkakalooban niya ako ng mabubuting bagay habang ako'y nabubuhay. Sa wikang Ingles, sabi rito nung portions of verses 4 and 5, redeems my life from the pit, satisfies our years with good things. Nakita mo, kaibigan, ito pa lamang ay isa ng napakagandang paalala at kukunan natin ng kahulugan ang mga talata 4 at 5 lamang, at ito ay isang paalala na babaunin natin sa ating pagharap sa ating Panginoon. Alam mo, kaibigan, nabanggit ko nga kanina, no? Tayo ay sumasamba, hindi lamang ito out of duty. We worship not only out of duty, but because, ito yung dahilan, we respond in gratitude. Tayo ay tumutugon sa kabutihan ng Diyos sa ating buhay. We respond in gratitude dahil ang Diyos ay mahabagin at siya ay mabait, no? Sabi nga sa salita ng Diyos, loving kindness, ito ay isa sa mga katangian, napakaraming katangian ng ating Panginoon. At ito po ay madalas ko nang nababanggit dito sa programang Hardin ng Panalangin, na ang katangian ng Panginoon is synonymous sa kanyang ginagawa. Pagka sinabi natin na ang Panginoon ay matapat, mananatiling tapat ang Panginoon kahit na tayo ay hindi manatiling tapat sa Kanya. Pag sinabi natin ang Diyos ay merciful o mahabagin, nagpapakita siya ng awa sa atin.
We respond in gratitude. No? May pasasalamat tayo. At ito nga nabanggit ko po kanina, ngayon ay araw ng pagsamba. We thank God for another year in our life. Di ba? At hindi nagkukulang ang ating Panginoon bilang kanyang mga pinili. Alam mo, kaibigan, ang ating Panginoong Diyos ay kinakalinga niya tayo bilang bahagi ng sambahayan ng mga mananampalataya, sapagkat hindi naman lahat ng ating kapwa ay kilala si Jesus sa kanilang buhay bilang tagapagligtas at Panginoon. At dito sa talata 4 at 5 lamang, we find favor. Yan, bilang kanyang mga pinili. We find favor as His saints. At dito nga, no, sinasabi ng pakahulugan ng talata 4 at 5 that the Lord God satisfies us with good things. Ito yung binabasa natin kanina, eh, no? Sa talata 5, satisfies us with good things dahil naman ito sa kanyang biyaya. Kanina, binanggit ko yung kahabagan at yung kabutihan, the loving kindness of God, dalawa sa napakaraming katangian. At pagka talagang masusi natin pinag-aaralan itong talata 4 at 5, makikita pa natin, ano, ang kanyang biyaya. Yan yun, eh, no? He satisfies us with good things because of His grace. At hindi lamang yan, tayo ay nagkakaroon ng kapahingahan in God's presence. Alam mo yon, ano man ang pinagdaraanan ng isang tunay na mananampalataya, nakakaranas siya ng hindi lamang ng comfort, no? Ngunit nakararanas din siya ng kapayapaan sa kanyang buhay. Sapagkat, nabanggit ko nga, ginamit ko nga po yung term na kinakalinga tayo ng Panginoon. Alam niya ang ating pinagdaraanan at kailanman hindi magkukulang ang ating Panginoon. Nabanggit ko nga kanina, no? Iniligtas niya ako sa kapahamakan. Ano pa ang ibig sabihin nitong talata 4? No, bukod sa tayo ay nakakakita o nakakaranas ng kapahingahan sa presensya ng Panginoong Diyos, ano ang pakahulugan nitong iniligtas niya ako sa kapahamakan? Alam mo ang ibig sabihin nito, kaibigan, ay tayo ay pinatawad ng Diyos sa ating kasalanan at hindi niya na tayo hahatulan. Kasi maging sa salita ng Diyos, di ba? Ang ika nga ay nakabayaran ng kasalanan ay kapahamakan. For the wages of sin is death. Ngayon kilala natin ang ating Panginoon sa ating buhay bilang tagapagligtas at ating Panginoon, tayo ay pinatawad sa ating mga kasalanan at hindi na tayo hahatulan. Kaya nga lamang bilang bahagi ng mga ng sambahayan, ng mga mananampalataya, yung ating kalagayan sa harap ng Panginoon as His children, di natin ginagawang lisensya yan, ano? Hindi natin ginagawang license to sin ang ating relasyon sa ating Panginoon. Bilang mga pinili ng Panginoong Diyos, umaasa ang Panginoon na mabubuhay tayo o mamumuhay tayo rather ng may kabanalan. Nagpapakita tayo ng kadalisayan. Sa mga katangiang ito ng ating Panginoon, nabanggit ko rin kanina, no? He satisfies us with good things because of His grace. At dito, ang tugon natin, because we also love God. Kinakailangan yung kaibigan, na patuloy tayong manangan, patuloy nating mahalin ang ating Panginoon. Alam mo itong Psalm 103, itong buong kabanatang ito, it is actually a hymn of praise, pagpupuri. Pinapahayag nung may akda ng Kabanata 103 ang kanyang pagpupuri sa Panginoon. Bakit? Sapagkat ipinagdiriwang din niya ang pagpapala ng Panginoon. It is a hymn of praise celebrating God's abundant blessing, no, and His goodness. At yan ay past, present, and future. Maging sa pangkasalukuyan, kaibigan. Nakararanas tayo ng kabutihan ng ating Panginoon. At pagka yung mga nakaraang mga panahon sa ating buhay, nagugunita natin ang ginawa ng Panginoon kung paano niya tayo kinalinga sa ating kalagayan. At yan ay nararanasan natin ngayon. At pagdating ng hinaharap, no, we would be with the Lord God in eternity. Yan yung sinasabi natin dito. Kaya yung blessings natin, hindi lamang yan sa pangkasalukuyan ngayon, may pinangaharap sapagkat kilala natin si Kristo sa ating buhay. Dito, isang kapahayagan din, ano? Nabanggit ko kanina, because the Lord God has redeemed us by His love, at sa kanyang awa tayo nga ay kanyang iniligtas sa kapahamakan o sa kaparusahan ng kasalanan. Pinatawad tayo sa ating kasalanan, kaya nga we are free, ika nga, from the penalty of sin. At dito, kaibigan, isang napakagandang paalala rin, ano, yung pagkalinga ng Panginoon. Sabi nga, no, iniligtas niya ako sa kapahamakan at pinagpapala sa kanyang pag-ibig at habag. At ito, kaibigan, ay isa rin kapamaraanan ng katuparan ng pangako ng Diyos sa atin na pagdating ng takdang panahon, makakapiling natin ang ating Panginoon sa kanyang kaluwalhatian. At sa ngayon, tandaan natin ang sinasabi rito sa talata 5, pinagkakalooban niya tayo ng mabubuting bagay, daan upang tayo ay magpuri at mag-alay ng pasasalamat sa araw ng panambahan.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Ako po si Pastor Jim Villafuerte ng CBN Asia. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa inyo ngayong oras na ito na may pusong mapagkumbaba, puno ng pag-asa at pananampalataya. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo, Panginoon, sapagkat hindi niyo pinabayaan ang aming mga simbahan. Sa kabila ng mga pagsubok, krisis at pagbabago ng panahon, ang iyong simbahan ay nananatiling matatag dahil sa iyong katapatan. Salamat po sa bawat lokal na simbahan, malalaki man o maliit, nasa lungsod o liblib na lugar ay patuloy ninyong ginagamit upang ipahayag ang iyong salita. Salamat po sa mga pastor, sa mga manggagawa, mga guro ng Sunday School, mga worship leaders, mga elders, mga deacons, at bawat miyembro ng buong pusong naglilingkod para sa iyong kaluwalhatian. Tunay nga, Panginoon, ang iglesia ay katawan ni Kristo, iba-iba ang tungkulin, ngunit iisa ang layunin na ika'y maparangalan. Panginoon, itinataas po namin ang aming mga simbahan sa Pilipinas at sa buong mundo. Naway manatili silang matatag sa pananampalataya. Sa panahon ngayon ng kalituhan, moral na pagkasira at espiritual na paglamig, patatagin ninyo ang pundasyon ng inyong mga simbahan, ng iyong iglesia. Ibalik ninyo po kami sa pananampalatayang hindi natitinag, sa salita ng Diyos na walang bahid na kasinungalingan, at sa buhay na may kabanalan at pag-ibig. Idinadalangin po namin ang mga lingkod ng simbahan, ang mga pastor na araw-araw na nagpapagal upang mangaral, magturo at gumabay sa kawan. Palakasin niyo po sila, Panginoon. Ibalik niyo po ang kanilang sigla at apoy sa paglilingkod. Hipuin niyo ang kanilang pamilya at pagpalain ninyo ang kanilang kabuhayan. Itago niyo po sila sa iyong biyaya at huwag niyong hayaang sila ay mapagod sa paggawa ng mabuti at sa paglilingkod sa inyo. Aming Diyos, pinapanalangin din po namin ang pagkakaisa sa loob ng simbahan. Alisin niyo po ang anumang ugat ng pagkakabahagi.
Inggit, pride, competition, at mga hindi pagkakaunawaan. Turuan ninyo po kami na magmahalan sa isa't isa gaya ng pag-ibig ni Kristo. Naway makita ng mundo ang tunay na liwanag ng iyong ebanghelyo sa pamamagitan ng pagkakaisang aming ipinapakita. Panginoon, gamitin ninyo po ang simbahan upang maabot ang mga nawawala. Bigyan niyo po kami ng malasakit sa mga kaluluwa, sa mga kabataan, sa mga pamilya, at sa mga nawawala ng pag-asa. Bigyan niyo po ng lakas ng loob ang bawat isa na maging saksi sa iyong pangalan. Hindi lamang sa pulpito, kundi sa bawat araw ng aming buhay. Maging ito ay sa eskwela, sa trabaho, sa loob ng bahay o sa komunidad. Naway maging buhay na patotoo ang bawat miyembro ng simbahan ng iyong kabutihan, kaluwalhatian, at ng iyong biyaya. At sa mga simbahan na dumaraan sa matinding pagsubok, sa mga pag-uusig, nilalait o tinatanggalan ng kalayaan, kami po ay nakikiisa sa kanilang pananampalataya. Patatagin niyo po sila, Panginoon. Ipaalala ninyo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Ang kapangyarihan niyo po ay sapat at ang inyong biyaya ay sapat para sa kanila. Sa bawat luha ng paglilingkod, may ani ng kagalakan na naghihintay. Salamat po dito, Panginoon. At sa lahat, Panginoon, naway hindi po kami makalimot na Ikaw ang Panginoon ng aming mga simbahan. Hindi po ito tungkol sa pangalan ng aming simbahan, laki ng gusali o dami ng miyembro. Ito po ay tungkol sa inyo, sa iyong presensya, sa iyong kaluwalhatian, at ang layunin niyo po para sa mundo. Kaya dalangin namin, Panginoon, na Ikaw ang patuloy na mamuno sa aming mga simbahan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aming pag-asa. Gamitin mo ang aming simbahan upang itayo ang iyong kaharian dito sa lupa gaya ng sa langit. Sa lahat ng aming ginagawa, Ikaw po ang maluwalhati. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen at Amen.
Tunay nga kaibigan na tayo ay napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol dito sa binasa nating dalawang talata sa Kabanata 103 sa Aklat ng Mga Awit. At ito ay mga kadahilanan upang tayo ay mag-alay ng ating hindi lamang papuri ko hindi pagsamba sa ating Panginoon. Tayo ngayon ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang paalala na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa mga katangian mo, Panginoong Diyos, na inyong ipinapahayag sa amin sa pang-araw-araw, ang aming lamang nais na maging tugon ay ang pag-aalay namin sa inyo ng pasasalamat at pagpapakita ng isang banal na pamumuhay sa inyong harapan. Tulungan mo kami, Panginoong Diyos, na kami ay makaiwas sa kasalanan upang kami po ay magbigay ng kaluguran. At sa aming pong pagharap sa araw ng panambahan, naway wala po kayong makitang hadlang upang ang aming mga awitin at papuri ay inyong tanggapin. Nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanana
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang mga aral, maganda ang mga paalala, kaya't samahan niyo po ang inyong mga host weekly. Ako naman po ay Sabado at Linggo lamang at ako po ay nagpapaalala rin mula sa salita ng Diyos. At ito po ay isang napakagandang paalala para sa atin. Ito po ang aking madalas sinasabi. Kaibigan, simulan mo ang araw sa panalanging puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. At bago lamang po ako magpasalamat o magpaalam, ako po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon sapagkat ako po at ang aking asawang si Jackie ay pinagkalooban niya ng 40 taong pagsasama. We are celebrating our 40th year of God's goodness in our marriage, at dito po kami po ay nagpapasalamat. Ako po ay si Pastor Dave De Guzman. Magandang umaga po sa inyo.
ko niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.